Hi po mga kasimple, nandito po tayo ngayon sa Phase six at magsasagawa po ng street mass after po nung Dalaw Tahanan kahapon. Ito po yung mga pictures ng aming Dalaw Tahanan kahapon na inakyat po namin si Lolo Enteng sa mga bahay-bahay at in-invite din po namin sila dito sa misa ngayon. Ngayon po ay, uh, Thursday, September fourteen at ang misa po ay ngayong six P M. Sila po ang mga servers ngayon, uh, members po ng D P K K at mga iba pang ministry sa simbahan like yung L C M at, uh, U C G. At ngayon po ay nagsasagawa lang muna ng rosary habang inaantay po ang six P M na schedule po ng misa. Nandyan din po ang mga members ng Shrine Promotion Ministry. Nakikiisa din po kami ngayon sa street mass na gaganapin. Isinasagawa po ang street mass dito dahil wala pong chapel dito sa Phase six at medyo malayo din po, ah, o mahal ang pamasahe papunta po sa simbahan. Sabi po ng mga taga rito ay nasa sixty pesos po ang one way papunta sa simbahan. At isa yon sa mga sinasabi nilang dahilan kung bakit medyo hindi sila madalas nakakapag-, nakakapunta sa simbahan, lalo na po kung linggo. Kaya po inilalapit natin ang simbahan sa kanila sa pamamagitan po nitong Dalaw Tahanan at itong street mass. Inaantay pa rin po natin mga kasimple, ah, ang schedule ng misa at yan nga po ay habang hindi pa sumasapit ang ika-anim ng hapon o ang schedule ng misa ay nagro-rosary po muna sila. Kung mapapansin niyo po, may mga manok na tumitilaok sa background kasi yan po, ito po yung kanilang clubhouse dito. Dito po isinagawa ang street mass ngayon kasi medyo maulan. Kung napapansin niyo po, basa ang kalsada. At dito po kasi ay may bubong. Yan. Usually po kasi ang street mass ay talagang sa mga streets po. Naglalagay lang po ng tent. Pero ngayon po ay wala yatang nakuha na tent kaya dito muna isinagawa po ang misa. Si Lola po ay isa sa mga inakyatan kahapon ni Lolo Enteng sa Dalaw Tahanan. Nag-request lang siya ng mangumpisal bago mag-start ang misa. Kaya yan po, mangungumpisal siya ngayon para makapag-communion siya kasi matagal na raw siyang hindi nakakasimba.
Umawit ng kagalakan at tugtugin ang gitara at kaaya-ayang lira.
Ninyo ang trumpeta.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, atin ngayong ginugunita ang kapistahan sa pagtatampok sa krus na banal. Kung mayroong isang tunay na sumisimbolo sa pag-ibig, ito'y hindi ang puso, kundi ang banal na krus. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pakibati muna yung mga katabi. Good evening. Kumusta po kayo? So ngayon ho ay ating ipinagdiriwang ang um, itong may color. <laughs> Parang laruan. <laughs> Bagay, kasi cute ko. Ano? Ah, ganyan. O, ngayon ho ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagtatanghal ng banal na krus. No? Ano ang kwento sa likod ho nitong Triumph of the Cross or Exaltation of the Cross? Ito ho yung pagkakatagpo sa banal na krus na pinagpakuan ng ating Panginoong Jesus na isinagawa ni Saint Helen, nanay ho ni Constantine. At naroon, simula ho uh, year three hundred thirty-five ay nagkaroon na ng pagkakatagpo at pagdiriwang itong pagkakakita sa banal na krus ng ating Panginoong Jesus. Kaya ho, ano, makikita natin ano ba ang kahalagahan nitong pagkakatagpo, pagtatanghal sa banal na krus ng ating Panginoong Jesus. No? Bukod, bukod tangi ho tayo, kahit naman siguro sa ibang uh, sekta o relihiyon, ay ayaw nila ng krus. No? Pero tayo, ito ho yung lesson kung bakit ipinagdiriwang itong exaltation of the cross. Una, let us love the cross. Sabihin nyo nga, love the cross. Ikalawa, ano hong lesson na makukuha natin sa exaltation of the cross na ito? Wala hong iba kundi wag ho sana natin ikahiya itong krus. Si Jesus, nung siya'y nakapako sa krus, ano bang kanyang tanging yaman? Wala, saplot lang. Sa inyong lahat na nakibahagi sa ating banal na pagdiriwang, maraming maraming salamat po. Tandaan natin sa pagtatanghal ng banal na krus, banal na kahoy ng krus ng ating Panginoong Jesus, ito'y nagpapaalala sa atin na nawa, huwag nating ikahiya ang krus na ito bilang tanda ng ating pananampalataya. At ikalawa, mahalin natin ang krus ng ating Panginoong Jesus sapagkat tunay na ito ay naging tanda ng ating kaligtasan, tanda ng tagumpay ni Jesus laban sa kasalanan at kamatayan. Ang banal na krus, ang tanda ng kanyang wagas na pag-ibig sa bawat isa.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayong lahat sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Ang misa na ialay na, taglay ninyo ang pag-ibig ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Tapos na po ang street mass, mga kasimple. At yan po, nag-picture po kami kanina. Kasama yung mga D P K K members at kami pong Shrine Promotion. Ito po yung picture. Yan po. Salamat po sa inyong lahat sa paglilingkod.
Twenty minutes later.
Nagutom si Mami. Yan, naantay lang natin. Mo-order sa Tontons ng sisig at saka barbecue. Yan po, mga kasimple. Oh. Babayad na si Mami. Nag-request ng dinner dito. Para maiba naman daw. Pagkagaling sa street mass, diretso kami dito. Ayan na, ang ano mo.
Sisig.
Ang yung request.
Yes.
Naglilihi ka ba? Bakit gusto mo sisig? Ha? Pwede naman sa bahay kumain. Ba't dito ka pa nagyaya?
Walang sisig sa bahay.
Wala sisig. Kain po muna tayo, mga kasimple. Bago kami umuwi, kakain muna dito. Ayan. Si Sisig Girl.
Eleven minutes later.
Solve ka na sa sisig mo. Ayan o, ubos na. Hmm. Uwi na tayo. Ha, huwag ka na magyaya sa iba, ha.
Benz.
Best naman. Mami, yung mga anak mo naglaga ng limang itlog kanina. Bago tayo umalis. Tapos ikaw nag- nagsisig ka dito.
Ngayon lang.
Pauwi na po kami. Baka magyaya pa to sa iba eh. Uwi na tayo. Dito, sakay ka, sa, diretso sakay ng kotse ha. Baka kung saan ka pa pumunta.
Sige na, bilisan mo.